Para sa nagdarasal araw-araw pero walang sagot. Be, alam kong pagod ka na. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil ang tagal mo nang nagdarasal, pero parang wala pa ring nangyayari. Ginagawa mo naman lahat, pero bakit ganito pa rin? Bakit parang hindi gumagalaw? Yung matagal mo nang hinihintay. Araw-araw kang lumalapit kay Lord. Hawak mo yung manipis na pag-asa mo, pero imbes na sagot, katahimikan yung bumabalot sa'yo. Parang may pader sa pagitan niyo at kahit anong sigaw ng puso mo, hindi mo alam kung may nakakarinig pa ba. Fe, real talk. Ang bigat nun. Ang hirap manatiling matatag kapag paulit-ulit kang nadidismaya. Ang hirap magtiwala kapag hindi mo makita kung saan ka dinadala. At ang hirap magdasal ulit kapag pakiramdam mo, malayo si Lord kahit araw-araw mo siyang hinahanap. Pero be, may gusto akong sabihin sa'yo, yung totoo, hindi sugar-coated. Hindi ibig sabihin na tahimik si Lord, wala siyang ginagawa. Hindi ibig sabihin walang sagot, wala siyang plano. Minsan tahimik siya kasi may inaayos siya na hindi mo pa kayang makita. Minsan tahimik siya kasi may tinatanggal siyang bagay o tao na makakasakit sa'yo. At minsan tahimik siya kasi pinalalakas niya yung pusong akala mo wasak na. Be, hindi niya tinatanggihan ang dasal mo. Pinaghahandaan niya at hindi niya ibibigay ang blessing na hindi mo pa kayang hawakan. Kaya kahit ang tagal, kahit nakakabaliw maghintay, may ginagawa siya kahit hindi mo nararamdaman ngayon. Sige be, huminga ka muna. Sabay tayo magdasal. Lord, para sa taong araw-araw nang humihingi, pero pakiramdam niya walang sumasagot, yakapin mo siya. Yung pakiramdam niyang mag-isa sa laban na to, pawin mo. Yung takot na kumakain sa kanya tuwing gabi, pakalmahin mo. Yung bigat na hindi niya masabi, iangat mo. At yung pagod na tinatago niya sa ngiti, Panginoon, guminhawa sana. Palamigin mo ang utak niyang puno ng tanong. Bigyan mo siya ng pahinga, hindi lang sa katawan, kundi sa puso at isipan. Ibalik mo yung kapayapaang unti-unting nawawala. At kung hindi pa ito ang oras, bigyan mo siya ng lakas para maghintay nang hindi bumibigay. Kung may sagot ka na, Lord, buksan mo yung pintong para sa kanya talaga. Ilayo mo siya sa maling landas at maling tao. Ihanda mo siya para sa sagot mong higit pa sa hiningi niya. Panginoon, iparamdam mo na hindi siya nakakalimutan. Hindi siya kulang at hindi siya nagdarasal ng walang nakakarinig. Hawakan mo ang puso niya, palakasin mo ang loob niya, at ipakita mo kahit dahan-dahan na may ginagawa ka sa likod ng katahimikan, na hindi siya nag-iisa, na hindi mo siya pinabayaan, at na darating ang araw na maiintindihan niya kung bakit ang tagal. Amen. Maraming salamat sa panonood. Kung nakaabot sa iyo ang pag-asang mensaheng ito, Paki-like, comment, share at subscribe na rin at i-click mo ang notification bell. At kung komportable ka, i-share mo ang karanasan o testimony mo. Baka ang kwento mo ang mismong makatulong sa taong nangangailangan ngayon.